Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre po alas singko na po ng hapon ngayon pong October twenty-six. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakataya dyan, sa mga gusto pong humabol, aba, bibigyan ko po kayo ng mga bagong sumada at mga bagong code po ng mga lucky numbers na kailangan nyo po ngayon pong hapon na ito, ngayong last draw na to, okay? At mga kalaki, ang lucky numbers po namin, kung bago ka sa vlog namin na nanonood, three days po inaalagaan ang mga lucky numbers natin bago po natin palitan, okay? Makinig po kayo mabuti ha, para makasunod po kayo sa ating mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, dapat po hindi agad binibitaw-bitawan yan. Kasi po, minsan lumalabas pong lucky numbers natin, nakakalimutan nila tayo, anak ko, sayang po, okay? At syempre po mga kalaki, kung ready ka na at wala ka nang gagawin dyan, buksan nyo na ang cellphone nyo, kunin nyo na ang mga listahan nyo at ilista nyo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayong last draw na to ng five P M, okay? At syempre kung ready ka na, halika na mga kalaki, magbigayan na tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, habang wala pa pong bumibili, ayan, nakita nyo, uh, shoot-shoot muna tayo ng vlog, uh, singit-singit muna tayo, okay? Ang ibibigay ko po ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, okay? At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Hmm. Okay. At ito na po ang ating mga lucky numbers mga kalaki. Ilista mo na pag nagustuhan mo. Pag hindi nagustuhan, okay lang mga kalaki. Marami kayo ibang mapapanood dyan. Good luck po mga kalaki. At gusto ko manalo tayo ngayon. Claim it. Ito na. Two-digit lucky numbers mo mga kalaki ay number sixteen at number twenty-nine. Yan po yung una. Ang pangalawa ay number five at number thirteen. At ang pangatlo, number twenty-two at number ten. Yan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two one seven. At ang pangalawa po ay number three eight six. Ayan. At ang pangatlo po ay number one nine zero. Ayan mga kalaki, nabigay ko na pang two digit at three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Kaya ang four digit lucky numbers mo ay number eight nine four zero. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number one two six four. Ayan po mga kalaki. Siyempre po ang pangatlo po ay number one seven two five. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Pwede nyo po i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At bago ko po ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, nako, dapat po sa la-, mga lucky followers natin, lalong-lalo na sa mga bago dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami mga kalaki, ha? Mga fake account lahat yan. Subukan niyo po silang tawagan, hindi po sila sasagot kasi mga fake nga po sila. Hanapin niyo po ako sa kanila bago kayo magpa-member, hindi po yan sasagot, mga fake sila, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers sa Arnold Parunquin na may blue check. May blue check. At ang followers po natin, four hundred ninety-five thousand followers. Oh, magkakalahating milyon na. Yun po laging titignan nyo ha. At meron din po tayong account sa Facebook na Red Parunquin pero four hundred ten thousand followers. O, malapit na rin magkalahating milyon, di ba? At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos sa Facebook. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Pag yung iba mga kalaki na walang followers, tapos iba yung pangalan, ginagaya pangalan din namin. Subukan yung tawagan. Pag hindi sumagot, hindi ako yun, i-block niyo po. Okay? Ingat po kayo, malaki na tayo para magpabudol sa mga yan. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin po na merong uh, four hundred forty-nine thousand followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to kapalarin, aba. Magpa-member ka ng mga kalaki, subukan mo na. Aba? Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan na nagkalat. Okay? At sa mga sasali po ngayon mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. O, araw-araw po may mga nananalo po rito ha. Nakapost po yan sa amin sa Facebook. Baka ikaw na aming susunod na winners pag na-code ko ang birth month at birth year mo kalaki. Kaya eto na. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. five digit lucky numbers po para sa Pilipinas at abroad. Ilista mo na mga kalaki, kunin mo na. Eto na po. Ang iyong five digit lucky numbers ay number thirty-one, number thirty-seven, number eighteen, number twelve, at number twenty-two.
At ito pa po ang isa mga kalaki. Number three, number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-five, number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit namin ay pwede po itong six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-seven, number thirty-one, number eighteen, number ten, at number thirty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-six, number forty-one, number forty-two, number eight, at number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shout out time. Ayan, shout out po tayo sa bansang, ayan po sa bansang Thailand. O, nung nakaraan Taiwan na Thailand po, ayan po sa ating mga O F W dyan, sa mga factory worker dyan, kila Kuya Dennis. Shout out po sa inyo, humihingi po sila ng four-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad, okay? At syempre po sa mga jeepney driver, tricycle driver naman po, dyan po sa may, ayan po sa may Kamuning, Quezon City. Shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po kila Kuya Nardo at kila Mang Robert. Ayan, humihingi po sila ng two-digit lucky number sa wedding at ng six forty-two, bibigyan ko po kayo agad-agad. At sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. Good luck at tayaan nyo na po yan na three days po yan bago nyo po bitawan. Claim it, mananalo tayo, mananalo tayo. Tataya rin ako mamaya. six forty-two ang tatayaan ko at saka six forty-nine. Good luck!